Lalaki ng gourami, oh. Kasi laki ng sangkalan, ah. Oh. Sarap na ito. Isigang mo yan, teta. Kasi isang araw, babalikan ko yung mga gourami na yan. Hindi ko alam na ganyan kalalaki gourami na yan. Tatlong piraso lang kasya sa bandiha, sa ano, lababo. Tilapia. Ito, ipangat mo ito lahat. Pati isang bulig natin. Ito, ano kong huli eh, bulig. Di ba, nakahuli ng dalawang ganito. Ito, nahuli ko yung nanay. Oh. Mamaw. Mamaw daw tawag nila. Sa akin, inakay lang ito. Laki yan, teta. Yeah. Ba't yung kamay, napapansin ko, sa kamay ang laking tingnan.
Ihaw natin yan.
But sa isda ang liit, pero mas malaki isda kaysa kamay ko. Parang may daya, hindi ko maintindihan. Siguro dahil may kisapri eh. Ayan, oh, malaki yan, oh.
Ayan, malaki. Tingnan niya.
O, tima yan, tima. Ang laki ng isda, ang liit ng kamay ko. Tanawin mo rin eh, malaki kamay ko sa isda. Oh. Tanawin mo sa nakakatawa, ang liit ng kamay ko sa isda. Di ba? Pagka tinanaw mo na, malaki na may kamay ko sa isda, halos maging laki. Loko-loko yata yung camera natin. Ang laki, oh. Madaya siya, tingnan niya, pag ganyan, malaki. Ayan, natingnan mo, teta. Ang laki-laki ng tilapia, ang liit-liit ng kamay ko. Pag tinanong mo sa video rin eh, malaki kamay ng konti. Eh, yung bang parang patas lang. Ayun, sarap ng ulam namin, ari, oh. Pinangat na bulig, tsaka gurami. Kain po tayo, mga kaibigan. Ito naman, pesa. Sarap na ulam. Puro mga masasarap na pagkain yan, ah. O, akin yan, Ted! Kinukuha mo yan!
Akin to.
Di ba akin yan? Lugi ko. Meron talaga yung nagbibideo na unahan kumuha. Kadaya. Ano na ito? Gurami rito, gurami. Gusto ko eh.
May gurami pa dyan.
Naku po.
Tatlo yata gurami, apat.
Ang lalaki oh, parang tilapia ang laki.
Kala ko tilapia eh.
Maraming gurami dun eh. Bibirahin ko nga isang araw ulit yun.
Yan.
Sobra sa sabaw. Hindi masarap pagka ganyan. Kailangan konti na sabaw. Kaya pa niya.